Ayan, good morning everyone. So today, ang gagawin natin is the Keto Avocado Latte. So yan, first, syempre kailangan natin ng avocado. So iwain natin. Yan. Kita nyo, no? Ang ganda. So tanggalin yung buto. So ang magagamit lang natin is yung half niya lang. Yan. So, huwag na natin isama pag yung mga sobrang hinog o yung may itim na. Pero okay lang din naman yan kasi overripe lang naman yan. So, ang gagawin lang natin is tatanggalin siya sa balat. Then, kung meron kayong ganitong lagayan, much better. Kung wala naman, it's okay. So, ayan. So, dudurugin natin siyang mabuti. So, pwede kayong gumamit ng fork para mas mabilis natin madurog. So, habang dinudurog natin yan, so dapat nakaprepare na rin yung iba nating gagamitin. So, after nito, ang ilalagay natin is the almond milk na unsweetened. So, yun. So, durugin lang maigi. So, hindi naman kailangan durog na durog kasi i-blender pa natin siya. So, kung gusto nyo pang mas madami, for example, kami dalawa kasi mag-asawa iinom nito, so pwede nyo nang ilahat yung avocado. Yan. Okay. Ilahat na natin para madami. And then after that, so konting press uli, durog. So after nan, so kahit papaano nadurog na natin siya, no? So lalagyan na natin siya ng unsweetened almond milk. So ito yung gamit ko, Almond Breeze. So lagyan na natin. So dito hanggang 1 cup. So pwede na yan. Ayan, 1 cup, no? So luluin natin.
So, ginawa ko na siyang 2 cups since dalawa kaming iinom, no? So, salin na natin siya sa blender. Yan. Para mas ma-mix at ano yung mga buo-buong avocado. Okay? Yan. So, this time, gagawa naman tayo ng espresso. Since wala tayong espresso machine, gagamit tayo ng Nescafe powder. Yan. Any brand is okay. So, ito ay 1 teaspoon. So, maglagay tayo ng 2 teaspoon. Or, pwede, parang dating niya ito, 2 shots. Ganyan. Then, nalagay tayo ng water. So, water yung isang puno lang na. Lagay tayo konti muna. Mga half. Ayan. Ayan, haluin natin mabuti. So, para mas ma-enhance pa yung pagkakahalo niya, pwede tayong gumamit ng frother. Ayan. To enhance lalo. Dito sa drinks na to, we prefer na hindi muna maglagay ng any sweetener. So, later na lang, kapag prepare namin maglagay, so, pwede namang on the spot na lang sa pag-inom. So, this time, ayan na itsura niya, no? So, tabi muna natin. So, this time, ayan, magpe-prepare na tayo ng 1 glass na may ice cube. Ayan. So, medyo malaki to. And then, yung dalawang shot na ginawa kong 2 teaspoon ng coffee. Yan na dinissolve natin kanina. So, medyo madami, di ba? So, okay lang yan kasi malaki naman yung ating glass. So, ngayon, imimix na natin. Yan. Siyempre, hindi sumama yung bula. Kailangan natin isama yan. Kasi part siya.
Yan, o, diba? Then, after that, syempre, isusunod na natin yung kaninang binlender natin na avocado with almond milk. Yan. So, pwedeng mauna yung coffee, pwedeng mauna yung almond milk. Depende sa inyo. Ako, mas prefer kong unahin yung milk dun sa coffee. Kasi medyo matapang yung coffee. And then, mix na natin. Ang ganyan, di ba? So, pwede kung meron kayong ginagamit na favorite nyong straw sa bahay. So, yun. Pwede nyo na siyang tikman. So, that's it. Our Keto Avocado Latte. So, ayan. Tikman na natin. Tingnan natin kung okay siya. So, lagyan natin ng sweetener. So, ayan. Ito yung gamit kong sweetener. So, kung ano yung prepare nyo, basta keto approved. Then, mix natin. So, mix pa natin. Kaya hindi muna tayo naglagay kanina doon sa avocado para tansya nyo lang kung gaano katamis, lalo na sa mga nagki-keto diet, no? So, kung hanggang saan lang yung level ng tamis nyo. Kasi kung lalagyan natin yung avocado, so possible pa na madami yung mailagay natin. So, dito at least kung 1 cup lang, so yan na. So, that's it for today. Our keto avocado latte.